Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumainyo po ang kapayapaan at ang pagpapala't biyaya ng Allah ay sumainyo at para po sa ating mga kamag-anakan at mga kababayang Pilipino. So, ito po ang patungong masjid. Ano po? So, araw patungong masjid. Kaya nakasulat po dito sa Arabic ay pag binasa po ito, Al-Masjid. Ibig sabihin sa Tagalog naman, ang masjid. So, halip po kayo. Samahan niyo ako patungong masjid. Ayan. So, ano ba ang makikita dito sa masjid? So, pag tumungo tayo ng masjid, masyal tabarkala, dahil uh, so dito makikita nyo ang mga pinaglalagyan ng mga sinelas, mga slippers, ano po. So, talagang organized. So, nakala, meron tinatawag na shoe rack dito. At pangalawa, dahil kailangan bago magsasala, ay magsasagawa ng wudu, no? Yung paglilinis. So, merong C R doon. Then, ito po yung mga tinatawag na kung saan magsasagawa ng tinatawag na wudu o tinatawag na paghuhugas gamit ang malinis na tubig. So pagka po natapos na po yun, ngayon, ito na po yung time na pwede nang magsala ang isang Muslim dahil siya ay malinis na at pwede na siyang kumaharap sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at magdasal. So tumungo naman po tayo sa masjid na. So dito, tignan natin ang so Bismillah. So ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago papasok sa masjid, yung pagbanggit ng Bismillah. Ayan. So right foot and Bismillah. Ayan. So dito, makikita nyo, mashallah tabarakallah, ito po ang nilalaman ng masjid. So tungo tayo dito. Ayan. So ito po yung nilalaman ng masjid. Ayan. At may brother tayo doon na siya ay nag-sunnah. Oh? Meron tayong nag-brother na naggagawa ng sunnah na pagdarasal. So, inshallah po sa mga Pilipino, nawa ay welcome na welcome po kayo na pumasok sa masjid at ito'y tunghayan. So, maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.